Dun pa guys, oh, may libingan pa dun oh. Ayun oh. Tingnan natin. Ayun. Ang galing lang no. Ganyan lang yung libingan nila no ha. Pag ako namatay, gusto ko sa ganyan lang din eh. Ayun oh, payapang payapa. Talagang binigyan ng kapayapaan ng kanilang pagpanaw no. Ang galing. Tara, gala muna tayo. Ang ganda rito sa lugar nyo. Tahimik oh, puro puno. Ano? Ganito lang oh, ganitong bahay lang yung gusto ko. Tapos sa likod ano, may ano ka, farm?
May usayan dyan.
Oh, meron?
Hmm.
Nakikita nyo?
Kita namin.
Tig. Ayan oh. Nakakamiss tuloy sa Pilipinas guys. Ganyan kasi yung lugar namin eh. May mga talahiban and then mga palay. Nasa
Ah, sa'yo.
Nasa <laughs> Matatanda rito. May damit daw, magdamit ka sabi niya. Grabe, ang ganda rito oh. Ang ganda ng lugar nyo. Nakaka-fresh. Pinagdadamit siya nung matanda. <laughs> Sabi niya, magdamit ka oy. <laughs> Talagang iba rito sa Korea. Sa Korea kasi guys, bawal kasi ang nakahubad eh. So kung sa Pilipinas, okay lang kayo maglakad-lakad ng walang damit. Dito sa Korea, hindi pwede, di ba?
Hindi pwede.
Hindi pwede rito.
Sitahin kayo.
Hmm, sisitahin kayo ng mga Koreano kasi parang kabastusan yun sa kanila. Kahit yung mga nakaboxer, di ba sa Pilipinas, pwede ka maglakad ng nakaboxer.
Hmm.
Dito sa Korea, hindi pwede kasi ang boxer sa kanila is parang brief na sa kanila yun eh. So parang ang bastos mong tingnan. So ayun lang, konting kaalaman lang para sa inyo. Eh ano, ang ganda rito.
Yan, mga libingan na yan.
Ah, libingan yan?
Nakapalib nakapalibot kami sa libingan.
Ah talaga, pwede natin makita? Guys, oh, nakakita ako ng ano, tigre oh. Guys, may tigre oh. Ayan oh. May tigre oh. Ming! Naghahanap yun ng daga. Daga ang hinahanap niya no. Ming! Ming! Tumakbo siya guys, so lalapitan ko. Ming! Ang ilap talaga ng mga hayop dito, no? Kahit lapitan mo lang tatakbo. Pero sabi nila, kapag ka nilalapitan ka ng pusa, ng aso, o yung mabait sa iyo yung mga ganong hayop, ibig sabihin, mabait yung tao.
Ibig sabihin, mabait yung, mabait yung tao.
Ibig sabihin pala, walang iya akong tao. <laughs> Hindi kasi ako nilalapitan ng mga yan eh. Hindi, may mga, may mga time naman na nilalaro ako ng mga aso, pero pipili lang talaga.
Kasi yan eh.
Ayan, ang ganda rito oh. Sana all, sana dito na lang ako nakatira. Ang ganda rito guys, so napaka-fresh siya kasi pa parang probinsya. Parang probinsya talaga, no?
Probinsya talaga.
Probinsya kasi <laughs> padyo nga, no? <laughs>
Bundok-bundok.
So ayun guys, no? Um, nakakita nga pala kami ng libingan dito. Eh no, nasa likod namin. Parang ganyan, ganyan lang talaga libingan ng mga Korean.
Hmm.
Totoo? Hindi ganyan lang din kasi ako nakakita ng libingan ng mga Korean.
Dati, kwan siya, parang siya, para siyang bato.
Bato.
Ah, puro bato. Tinutumpok-tumpok nila.
Oo. And then, tas ganyan na siya ngayon.
Oo. Ina, pag uh, bibisita sila, ayos-ayusin nila yung bato. Ganun.
Ah, okay. Nagkaroon ako ng idea. Yan siya guys, oh.
Hindi, napanood ko lang din naman.
Napanood, <laughs> visit ka, kala ko alam mo. Ayan, ganyan sila. Yun nga lang, hindi ko pwedeng lapitan.
Kasi hindi natin alam, baka bawal eh. Pero meron yan doon.
Meron.
Meron no? Tara, ikot tayo. Pero nakakatakot pala maglakad dito. Libingan pala to. Ako hindi mo talaga ako mapapalakad dito kahit madaling maggabing-gabi.
Mm.
Hindi. Ba?
Sa Koreano naman, hindi naman sila naniniwala sa kwa.
Oo, hindi sila naniniwala sa multo.
Sa multo.
Pero ang mahirap nun, di ba Pilipino ka, Koreano yung multo. Eh nagkasalubong kayo. <laughs> Hindi, hindi rin kayo magkakaintindihan, di ba? <laughs> Annyeonghaseyo. Eh, syempre, hindi mo na maintindihan. Alis ka na lang. Sabi mo, Hanguk malbuteo. Sabi mo. <laughs> Hindi ako marunong mag-Korean. Hindi mo ako matatakot. So ito pala guys yung entrance ng ano, ng sementeryo nila. So ayun oh, ngayon lang din ako nakakita ng sementeryo nila. Sa totoo lang. Ah, okay. So tabi po apo.
Kasi sa, sa city, wala dito, wala no.
Oh, wala wala. Wala sa city.
Sa mga probinsya kasi sa sementeryo nila.
Hmm.
Sa city, wala.
Tabi po apo. Rest in peace po. Huwag niyo po akong dadalawin sa bahay ah, sa kwarto ah. Mabait po akong tao. Sobrang payapa dito, no? Paano hindi papayapa?
Tahimik.
Puro sementeryo nasa likod nyo. <laughs> Sabi ko, ang tahimik naman dito sa lugar nyo. Eh paano hindi tatahimik? Eh sementeryo pala yung nakapaikot sa inyo. <laughs> Hindi, pero ngayon lang din ako talaga nakakita ng ano, ha, sementeryo ng mga Korean. Ganun pala. Kasi sa atin kasi, ang sementeryo kasi sa atin, patong-patong.
Patong-patong.
Patong-patong, di ba? Hanggang taas pa nga eh. So sila hindi. Talagang nakabaon lang sila sa lupa. Although meron din naman sa Pilipinas na nasa lupa talaga. Pero mostly, ang tradisyon ng mga Pilipino is patong-patong yung mga kabaong ng mga namayapa.
Sa tipid.
Oo, kasi iba talaga, alam naman, wala naman talagang budget eh. Grabe, ang lawak ng lupain nila, ano? Ayun oh, ang ganda ng mga bahay dito para mga transient house. Ganda, ang ganda dito sa lugar niya. Ang ganda! Kami mga taga-syudad, gusto namin pumunta sa ganitong lugar, dito magtrabaho.
Ang ganda.
Kasi nga, sawa na kami sa puro building yung nakikita namin. Bawat kanto, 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 puro building eh. Pero silang mga taga <laughs> dito sa probinsya, gusto niya naman pumunta ng syudad.
Gusto city.
Gusto nila magtrabaho sa city, so baliktad kami, no? Kaso, gusto ko man magtrabaho sa ganito, syempre, medyo may kababaan kasi ang sahod dito sa Paju, di ba?
Diba?
Mababa ang sahod dito, pero ganun pa man, may mga tao kasi na gusto na tahimik na lugar, may mga tao naman na gusto na maingay. So siguro ano, ganun tayo. So ayun, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa mga taga-Paju dyan. Maraming salamat. At nakabisita ako sa lugar nyo. Sobrang solid ng lugar nyo. Sobrang solid kagabi. Iba aking ngiti. Ayan o. Oh. Sheesh. Tamang lakad na kami ni Donski. Ayan, shoutout kay Donski sa asawa niya. Ayan, mag-iingat kayo lahat. Peace out, Royce the Vlogger ng Paju. <laughs> Hindi na ako taga-Ansan, taga-Paju na ako ngayon. Maraming salamat. Peace out, Royce the Vlogger.